Naging mahirap para kay Meriña ang sumunod na mga araw. Hindi lamang dahil naaalala niya si Obet kundi nahihirapan din siyang makiharap sa mga kasamahan sa choir na nakakaalam na nangyari sa kanilang dalawa. Ramdam kasi niyang lihim siyang pinag-uusapan ng mga ito. Madalas kasi niyang napapansin na may kagrupo-grupo kapag nagkakasama sila at kung mag-uusap ang mga ito ay pabulong. May parong palihim na susulyap sa kanya at bigla na lamang magtatawanan. Hindi man niya eksaktong naririnig ang pinag-uusapan ng mga ito, ay may pakiramdam siyang siyang pinag-uusapan. Pinagkakatuwaan marahil ang pagkakaloko sa kanya ni Obet, na pinaglaruan lamang siya nito dahil ang totoo pala ay mayroon na itong kasintahan na balak ng pakasalan at buntis na ito. Sa mga unang linggo buhat nang mawala si Obet, ay umasa siyang kahit paano ay magpapadala ito ng mensahe sa kanya sa sulat o telepono para magpaliwanag. Ngunit nang makaraan ng isang buwan na wala siyang natatanggap na kahit anong mensahe buhat dito, ay natitiniyak niyang kinalimutan na siya nito. Naisip niyang marahil ay nagpakasal na ito sa kasintahang buntis at ngayon ay maayos nang nagsasama ang mga ito sa States. Isang buwan na ang nakalipas ngunit nahihirapan pa rin siyang kalimutan ang lahat. May mga gabing umiiyak pa rin siya bago matulog at patuloy pa rin siyang nasasaktan kapag nararamdaman niyang pinag-uusapan siya ng mga kasamahan sa choir. Dahil doon ay naisipan niyang magbakasyon sa kanyang tiyahin sa Mariveles, isang bayan din sa Bataan na malayo na sa kanila. Umaasa siyang sa pansamantalang paglayo niyang iyon ay makakalimot siya at maibabalik sa normal ang kanyang sarili. Gaano katagal mo namang balak tumigil dito? Tanong ng kanyang tiya Salud na kapatid ng yumao niyang ama. Unang araw niya doon at kasalukuyan silang naghahapunan kasalo ang tatlong anak na dalaga ng kanyang tiyahin. Hindi ko po alam, tiyang. Siguro pagganap ko nang nalimutan ang nangyari sa akin ay saka na ako babalik sa amin. Naku, tamang-tama naman ang dating mo dahil itong pinsan mong si Becca ay sa Maynila na mag-aaral kaya mababawasan ako ng isang katulong sa tindahan. Di ikaw muna ang pumalit sa kanya para malibang ka naman. May kantin ang kanyang tiya sa Salud sa isang malaking pabrika sa bayang iyon. Katulong nito ang tatlong anak na babae na pare-parehong nag-aaral. Apat ang anak ng kanyang tiya Salud, tatlong babae at isang lalaki. Ang kaisa-isang lalaki ay nasa Saudi. Patay na rin ang asawa ni Tiya Salud. Tama iyon, Ate Meriña, sagot ni Becca. Baka sakaling makatagpo ka pa ng kapalit ng Obet na yun sa pabrika. He, singhal ng kanyang tiya kay Becca. Kapalit agad ang sinasabi mo, eh nagluluksa pa nga itong pinsan mo. Susi inay, para nga madali siyang makalimot eh. Kapag nakakita siya ng kapalit kay Obet sa pabrika, madali na siyang makakalimot. Ewan, irap ng kanyang tiya Salud. Nagbaba naman siya ng tingin at napapikit. Tama nga siguro ang sinabi ni Becca. Pero duda naman siya magkakagusto pa sa ibang lalaki. Nag-iisa lamang si Obet sa kanyang puso. Kahit pa nga niloko lang pala siya nito.
May palagay si Meriña na madali nga siyang makakalimot sa pait na iniwan sa kanya ng kanyang relasyon kay Obet. Naging kalibang-libang kasi sa kanya ang pagiging isang tindera ng kanyang tiya Salud sa kantin nito. Madaling araw pa lamang ay kasama na siya ni Tiya Salud at ng isang anak nitong si Elsa sa pamamalengke. Sa pabrika na sila dediretso buhat sa palengke dahil kailangang nakabukas na sila para sa mga trabahador na mag-aalmusal. Sila ng isa pang anak na dalaga ni Tiya Salud na si Gina ang nakatao sa tindahan habang si Tiya Salud at si Elsa naman ang naghahanda ng mga ilulutong ulam para sa tanghalian. Malaki ang pabrikang iyon na ang ginagawa ay mga sapatos kaya naman maraming trabahador. Bali tatlong shift ang kanilang sinisilbihan. Sa hating gabi hanggang umaga ay si Gina na lamang ang dalawang tindera ng babae ang nakatao sa tindahan. Sa loob ng 2 linggo ay marami na siyang mga kabatian sa kanilang mga suki, mga babae at mga lalaki. Isa na doon si Greg na mayroong mataas na katungkulan sa pabrika. Ayon sa nalaman niya ay Assistant General Manager ito. May itsura ang lalaki, matangkad at maganda ang pangangatawan. Matanda lang siguro ito sa kanya ng mga 3 o 4 na taon. Bigotilyo nga lamang ito at medyo matapang ang bukas ng mukha. Balitang pilyo sa babae pero binata pa rin. Palagay ko'y makapagtatrabaho na naman ako ng maayos nito sa buong maghapon. Nakangiting sabi nito nang ilapag ni Meriña sa mesa nito ang order nitong kape. Umaga yun at nagdaan doon ang lalaki para magkape bago magsimulang magtrabaho. Mamasa-masa pa ang buhok nito at humahalimuyak sa mamahaling kolon. Bakit naman? Nakangiti ring tanong niya. Isang paraan iyon para mawilis sa kanila ang mga customer. Dahil nakita na kita, kumpleto na agad ang araw ko. Sus, ikaw talaga, wala kang alam bolahin kundi ako. Aba, hindi kita binubola. Talagang basta nakikita kita, nakukumpleto ang araw ko. Ngumiti lang siya dito at umakma ng aalis nang tawagan siya nito. Maaari ba akong dumalaw sa iyo, Meriña? Wala naman akong sakit ah. Ikaw naman, iba siyempre ang sadya ko. Alam niya ang sadya niyo at gusto sana niyang diretsahin ito na walang aasahan sa kanya. Pero nag-aalala siyang mapahiya ito sa mga kasamahan sa trabaho na naroon at nag-aalmusal. Ikaw ang bahala, sagot na lang niya at iniwan na niya ito. Tinotoo naman ng lalaki ang sinabi. Katatapos nilang maghapunan ng gabing iyon nang pumarada sa harap ng gate ng bahay ang kanyang tiya Salud ang kotse ng lalaki. May dalang bulaklak ang lalaki at isang supot ng dalanghita at siya nang hinahanap. Pinatuloy naman ito ng kanyang tiyahin na tinayaan silang mag-usap sa teres ng bahay nito. Nanglabas ng mainom para sa kanilang dalawang pinsan niyang si Elsa. Kinindatan pa siya nito bago pumasok uli sa loob ng bahay. Bihis na bihis si Greg. Mukhang seryoso talagang lumigaw sa kanya. Mabuti naman at naisipan mo magbakasyon dito sa Mariveles. Tanong nito sa kanya makaraan ng ilang sandaling katahimikang namagitan sa kanila.
Tama ka. Bakasyon nga lang itong pagtigil ko kay Tia Silud. Nagkaroon lang ako ng isang problemang personal na gusto ko munang kalimutan. Nakangiting tumitig sa kanya ang lalaki. Mabuti naman at dito mo naisipang magbakasyon. Nakilala tuloy kita. Nagbaba siya ng tingin. Hindi niya alam kung dapat na ba niyang diretsuhin ito hanggang sa maaga. O pabayaan mo na. Wala naman kasi akong kamag-anak sa ibang lugar eh. Dito lang sa Mariveles mayroon. Lahat ng mga kamag-anak ko ay nasa Orani din. Uminom ng Diyos ang lalaki. Maaari kaya kitang maimbitahang lumabas minsan, Meriña. Maganda ang beach dito sa Mariveles. Siguro ay alam mo na kung hindi ako pwede, Greg. Alam mo namang katulong ako ni Tiyang sa pagtitinda eh. Napansin niya ang pagkadismaya sa ekspresyon ng lalaki. Saka siguro dapat ko na rin sabihin sa iyo ngayon pa lang na kung balak mong manligaw, huwag mo na lamang ituloy para hindi ka na mapagod at magsayang ng oras. Bakit naman? While magiging tapat ako sa iyo, umiibig na ako minsan at ayokong nasaktan. Ayoko na uling mangyari yun sa akin. Gago naman ang lalaking nanakit sa iyo. Sa akin makatitiyak kang hindi ka masasaktan. Nakuha niyang ngumiti. Salamat na lang, Greggy. Pero inuulit ko, magpapagod ka lang sa akin. Napansin niyang bahagyang tumalim ang mga mata ng lalaki. Gayon man ay dagli ring nawala iyon. Pagkuwan ay nag-iba ang tono ng paksa. Pero paraan lang siguro nito yun para mabawasan ang pagkapahiya dahil maya-maya lang ay nagpaalam na rin ito. Inihatid niya ito sa gate bago ito sumakay ng kotse nito may sinabi sa kanya, "Alam mo, Meriña, lahat ng ginugusto ko'y napapasakin." Pagkasabi niya nagmamadali ng sumakay ng kotse at saka pinaandar na ang sasakyan. Napapailing naman siyang nagbalik sa loob ng bahay. Nag-aabang na sa kanya ang kanyang tiya Salud nang makapasok siya sa salas. Nag-iisa na ito doon. Pumanhik na marahil sa silid nito si Elsa. O tama ba ang kutob kong manliligaw sa iyo ang lalaking iyon? Tanong nito nang makaupo siya sa sopa sa tabi nito. Oho, pero tinapat ko na agad na wala siyang aasa sa akin, tiyang. Napatitig sa kanya ang matandang babae. Mabuti naman. Huwag kang magkakamaling bigyan siya ng kahit konting pag-asa kung hindi mo naman siya talagang gusto. Bakit ho, tiyang? Naku, salbahe ang lalaking iyon. Iyon ang naririnig ko sa mga usap-usapan ng mga kasama niyan sa pabrika. Sa palagay ko naman ho ay hindi ako dapat na matakot sa kanya dahil hindi ko naman siya inaano. Pero mag-iingat ka pa rin sa kanya, Meriña. Isang linggo ang nagdaan na hindi nagpapakita si Greggy kay Meriña pero alam niyang doon din sa kanilang kantin nanggagaling ang kinakain nito sa merienda at tanghalian. Nabanggit iyon sa kanya ng janitor sa pabrika na ang binibili nitong pagkain ay pabili ng lalaki. Naisip niyang siguro naisip din nitong wala namang mangyayari kung patuloy pa itong manliligaw sa kanya dahil tinanggihan na niya ito. Inakala tuloy niyang tapos na ang kanyang problema sa lalaki. Pero nagkamali siya ng akala. Hindi pa pala tapos sa kanya ang lalaki. Isang hapon na galing siya sa comfort room ng pabrika ay nakita na lamang niya itong nag-aabang sa kanya nang makalabas siya ng pinto.
Kinabahan man ay hindi siya nagpahalata. Nagtuloy lang siya sa paglalakad. Nang mapatapat siya dito ay bigla nitong hinawakan ang kanyang braso. Maaari ba tayong mag-usap sandali, Meriña? Sabi nitong hinigpitan ang hawak sa kanya. Mabilis naman niyang naipagpag ang kanyang kamay. Hindi mo na ako kailangang hawakan kung may sasabihin pa. Asik niya sa lalaki. Matapang ka. Bakit sino ang pinagmamalaki mo? Wala akong pinagmamalaki. Hindi ko lang gusto ang binabastos ako. Hindi kita binabastos. Kung hindi ay anong ginagawa mo ito na bigla mo na lang akong hahawakan na para tayong may relasyon. Hindi uubra sa akin ang sinasabi nilang bilis mo sa mga babae kahit mataas pa ang tungkulin mo sa pabrikang ito. Pagkasabi niya ay nagmamadali na niyang iniwanan ang lalaki na hindi naman nakasunod sa kanya dahil may paparating na dalawang babaeng trabahador na waring patungo sa comfort room. Hindi na niya nakita ang masamang pagkakatingin sa kanya ni Greg. O bakit parang may nakagalit ka? Tanong ng kanyang tiya sa nang makabalik na siya sa kantin. Napansin marahil na nakasama ang kanyang mukha. Wala ho, tiyang. Medyo nahirapan lang ho ako sa pag-ihi kaya medyo nakasimangot ako. Pagsinungaling niya, sa palagay niya hindi na niya dapat pang ipaalam sa matandang babae ang nangyari para hindi na ito mag-alala. Naku, dapat siguro bawas-bawasan mo ang pagkain ng mamantika at ng maaalat. Siguro nga ho, tiyang, sabi na lamang niya.